Matagal-tagal ko rin hindi nagawa ng update yung sa may about sa may manok, yung treatment ko ng fowl cholera. Ngayon sasagutin ko, kadalasang tinatanong sa akin, sinagot ko naman sa comment section, pero ngayon gusto ko gawa ng video, kadalasang tanong doon, ito basahin ko lang. Yung isa sa mga comment doon, ito. Paano magpainom, boss? May laman ba dapat ang tiyan? Yun yung isang tanong ng isa dito sa may comment section. Tapos meron din naman nagtanong na, "Idol, pwede ko ba painumin ng Biogesic? May laman kasi ang butsi. Di natunawan kanina, malakas pa siya. Ngayon naglalaway na siya at parang may lagnat. Pwede po ba ipainom yung Biogesic?" Para sa akin, based sa aking experience, kapag dinaanan ako ng sakit na fowl cholera, yung ginagawa ko, pinapainom ko ng Biogesic. Yun yung pinaka pang first aid ko kasi hindi naman natin alam yan kung dumaan yung piste na sakit na sa mga manok. Yun yung sakit na fowl cholera. Minsan biglaan na talaga, hindi natin expect, wala tayong mga gamot na nabili para ipatake dyan. Kaya yun yung ginagawa ko, yung binibilihan ko na siya ng Biogesic at napaka-effective talaga. Personally na experience ko yun, kaya binahagi ko rin sa aking YouTube channel. Kung dapat may laman ba yung tiyan or wala bago natin painumin, or kapag ka na painom natin, kung papakainin ba natin. Para sa akin, kahit hindi na, tendency kasi niyan, kapag ka ganun sakit na fowl cholera, hindi na talaga makakain. Puno na ng yung kanilang bibig, yung lalamunan, puno na ng laway yan. Kapag may sintomas na gano'n na humina na yung manok natin at babagsak na talaga yan at hindi na makakalunok yan, hindi na makakain yan. Kaya yung ginagawa ko, nasalpakan ko agad ng Biogesic, yun nilagay ko sa syringe, pinapainom ko, yun yung pinaka pang first aid ko sa mga manok. Based sa experience ko, talagang napaka-effective yun at subok na subok ko at naaagapan yung mga manok ko. Much better na makakain, mapakain natin, or kung kaya pa namang tumuka, kumain, pakainin natin, makakain siya, kahit ilang araw pa siyang bagsak, kahit papano, hindi siya basta-basta mamatay sa gutom. Pero yun, kahit wala naman yung tiyan niya, mamanmanan pa rin yan, mapapakain pa rin natin. Yun yung ginagawa ko sa akin. Kaya yun, purpose na naman kasi ng Biogesic, pang first aid, unang lunas natin kapag dinaanan tayo, bigla tayong dinaanan ng piste na yan. Kasi kadalasan kasi pag dinaanan tayo ng piste, yung may time na mahulog na lang sa hapunan, babagsak na lang, kikirig-kirig, tapos hindi talaga makasurvive kapag dinaanan ng piste kapag hindi natin agad naagapan. Kaya yun yung ginagawa ko, yung pang first aid ko, Biogesic, at pinapainom ko nun. Kaya ginawa ko ng video about dyan. Bisitahin nyo lang yung mga past video ko na ginawa at yun yung mga shinare ko doon. At yun yung sagot ko, sana nasagot ko yung mga katanungan doon. At kung gusto nyo sagutin ko pa yung ibang katanungan, comment na kayo. Pero yun, specific man tayo sa tanong na yun kasi maraming nagtatanong din kahit paano na kung anong gawin natin or kung pagtapos na yung painumin or kung bago natin painumin yung Biogesic, kung may laman ba yung tiyan ng mga manok. Kaya sana yun, nasagot ko yung katanungan.